Welcome to Bebe Sweet Story. Will you marry me? Natigilan si Carla sa tanong ng boyfriend na si Jerome. 6 months pa lamang sila at 19 years old pa lamang siya. Hindi pa siya tapos sa pag-aaral. Hindi naman agad tayo magpapakasal. Mahal na mahal kita, Carla. Ayaw na kitang pakawalan. So please, will you be my wife? Ulit ni Jerome sa kanyang proposal. Kita sa gwapong mukha nito ang kaba. Napaluha na si Carla sa kaligayahan. Mahal din niyang lalaki. Alam niyang handa na ito kahit 24 pa lamang. Assistant manager na ito sa opisinang pinapasukan. Yes. Isinama si Carla ng nobyo sa probinsya nila Jerome para ipakilala sa parents ng lalaki. Kinabahan pa si Carla dahil mukhang istrikto ang mga magulang ni Jerome, pero mababait naman ang mga ito. Alam mo, Carla, only son namin yung si Jerome, kaya hindi kami papayag na kung sinong babae lang yung mapapangasawa niya. Sabi ng nanay ni Jerome na si Nanay Lisa habang sila ay naghahaponan. Isa itong public school teacher. Maganda pa rin sa kabila ng edad. Kinabahan pa si Carla sa sinabi ng babae. Pero you seems nice naman at mukhang love ka talaga ng binata namin, kaya you're okay with me. Nakangiti na yung ina ni Jerome nang tumingin kay Carla. Nay, wag niyo namang takutin si Carla. Pagtatanggol ni Jerome sa nobya. Tahimik lang na nakikinig ang ama ni Jerome sa mag-ina. Pero napapansin ni Carla ang kakaibang tingin ni Tatay Reden. O paano? Iiwan muna kita dito kila nanay ha? Paalam ni Jerome kay Carla. Napag-usapan nila kagabi na 3 araw siyang iiwan ni Jerome sa mga magulang nito para makilala at makasama niya ang dalawa. Bunso kasi si Jerome at may asawa na ang dalawa niyang ate. Kumaway na lamang si Carla sa nobyo habang papalayo ang kotse nito pabalik sa Maynila. Wala naman siyang nakikitang problema sa magulang ni Jerome bukod sa pagiging istrikto at konserbatibo ng mga ito. Hindi nga siya pinagsusuot ni Jerome ng maiksing short, baka masita siya ni Nanay Lisa, at hindi rin ito pumayag na magtabi sila sa pagtulog ng nobyo. Conservative din naman si Jerome, wala pang nangyayari sa kanila kundi halik at yakap lamang. First GF siya ng boyfriend, pangatlong boyfriend naman niya ang lalaki. Pero berhen pa siya kahit ilang beses nang muntik-muntikan itong mawala sa mga nakaraan niyang relasyon. Bye Jerome, ingat ka sa pagdadrive ha. I love you. Sabay halik ni Carla sa nobyo bago ito pumasok ng sasakyan.
Gabi na ngunit hindi dalawin ng antok si Carla. Namamahay pa rin siya kahit pangalawang gabi na niya sa bahay ng magulang ni Jerome. Lalo't alam niya na wala rito ang lalaki. 11:00 na nang may marinig siyang mahihinang katok sa pintuan. Binuksan niya ng bahagya at sinilip kung sino ang naroon. Ang tatay ni Jerome. Pwede ka bang makausap? Tanong ni Tatay Reden. Walang kabang naramdaman si Carla dahil mabait naman ang lalaki. Maamo ang gwapong mukha na to. Malaki ang hawig ng nobyong si Jerome sa ama na to. Matangkad lang ng kaunti ang kanyang biyenan na hilaw. Binuksan niya ang pintuan at pinapasok ang lalaki. Sinarado ni Reden ang pintuan, inilak bago hinarap ang nobyo ng anak. Alam mo Carla, tama yung asawa ko eh. Hindi kami papayag na basta-bastang babae yung mapapangasawa ni Jerome. Nanibago si Carla kay Reden dahil tahimik lamang ito kahapon. At didiretsuhin na kita. Hindi kita gusto para sa anak ko. Kita ang kaseryosohan sa mukha ng matanda. Eh bakit naman po? Naiiyak na tanong ni Carla. Unang nobya ka ni Jerome, di ba? Ikaw, pangilan mo siya? Yung totoo. Mariing bigkas ni Reden. Pangatlo po. Tignan mo na. Siguradong marami ka ng karanasan kaysa sa anak namin. Baka ilan na yung nakatikim sa'yo. Mahina pero may halong galit ang sabi ng ama ni Jerome. Hindi po, wala po akong karanasan. Birhen pa po ako. Kahit nababastusan sa tanong ni Reden, ay sinagot niya ito ng maayos. Luhaan na ang kanyang mata sa bintang ng ama ni Jerome. Patunayan mo nga. Kumislap ang mata ni Reden sa kahinaan nakita sa babae. Nalito sa tanong si Carla. Ah po, paano po? Tanong na lamang niya rito. Kung magtitiwala ka sa akin, kaya ko malaman kung meron na bang karanasan o wala pa. Umpisa ng pangbobola ni Reden sa magandang nobya ni Jerome. May medicine background ako, Carla, kaya malalaman ko ang katotohanan. Tinitignan niya kung sasakay ang dalaga. Ayoko po. Pwes, umuwi ka na bukas. Tatawagan ko si Jerome ngayon. Medyo napalakas ang boses ni Reden. Hindi yata uubra ang panggugoyo niya. Huwag naman po. Paano po ba yung gagawin ko? Naiiyak na si Carla. Mahal niya si Jerome at gagawin niya ang lahat, makuha lamang ang loob ng ama ng nobyo. Titignan ko lang naman, tapos kung totoo, okay na, ganun lang. Lumambot na ang boses ni Reden dahil mukhang bibigay na ang babae sa kanya. O sige na, humiga ka na dyan. Dali na't inaantok na ako.
Pangungumbinsi pa ni Reden. Desidido na si Carla na patunayan ang kanyang sarili. Tinakpan niya ang mukha ng unan dahil sa hiya at hinintay na matapos si Reden sa gagawing inspeksyon. Napangiti si Reden sa itsura ni Carla. Unang kita pa lamang niya sa dalaga, eh talaga namang nag-iinit na siya rito. Napakaganda kasi ni Carla. Balingkinita ng katawan at sobrang puti. Ngayon, talaga namang nangingiti ito sa ginagawa niya. Lumapit si Reden sa babaeng nakahiga na. Hindi nakikita ni Carla ang ginagawa ng lalaki dahil sa unan, pero naiilang siya. Pero may konting excitement sa loob niya na hindi niya alam kung bakit. Parang iba atay amoy. Tanong ni Reden kay Carla. Ano po? Wala pong... Hindi na natapos ni Carla ang sasabihin dahil sa ginawa ni Reden. Napahiyaw si Carla. Ang nagawa lang niya ay muling takpan ang mukha ng unan dahil mapapasigaw siya kung hindi niya gagawin yun. Tama na, wika ni Carla dito. Ano ba, tinitesting lang kita, sandali na lang. Sagot naman ni Reden. Tuluyan na ngang bumigay ang babae. Wala na itong naging tutol. Tagumpay na nagawa ni Reden ang kanyang ninanais. Nangyari ang bagay na iyon sa kanilang pagitan. Carla, tanghali na, bumangon ka na, iha. Mamalengke kami ni Reden. Nagising si Carla sa sigaw ni Nanay Lisa sa may pintuan. Mag-almusal ka na. Muling sigaw ng nanay ni Jerome. Bumangon si Carla at pinakiramdaman ang sarili. Hoy Redentor, tara na! Huling sigaw ng nanay ni Jerome ang kanyang narinig at tumahimik na ang bahay. Napaluha si Carla sa pagkakaalala sa nangyari kagabi. Masakit pa rin ang kanyang katawan. Pakiramdam niya ay naroon pa rin ang bagay na yun sa kanyang katawan. Pinilit niyang kumilos kahit masakit ang katawan. Sumilip muna sa pintuan at nang walang makitang tao, tsaka siya lumabas ron. Nanlalagkit ang kanyang katawan. Naisipan niya maligo, humigop ng mainit na kape at pumasok ng banyo. Ibinuhos ang sama ng loob sa loob ng banyo. Sumabay sa agos ng tubig ang kanyang luha. Nagsisisi dahil alam niyang kulang ang ginawa niya para tutulan ang nangyari. Hindi rin maalis sa isip ang kahinaan. Bakit siya bumigay kay Reden? Yun ang sinisigaw ng kanyang konsensya. Paglabas ng banyo, kalmado si Carla. Napagdesisyonan niyang tawagan ang nobyo at siya ay iuwi na. Tsaka niya naiisipin ang tungkol sa kanila ni Jerome. Pagpasok ng kwarto, natigilan si Carla. Nagulat sa taong nasa loob ng kanyang silid. Kailangan nating linisin to. Si Reden habang inihimas ang bahagi ng kobre kama na may bahid ng dugo. Lumabas na po kayo. Baka makita ka ni Nanay Lisa. Tarantang sabi niya sa lalaki. Nasa palengke pa yon. Hindi naman ako sumama eh. Masakit yung katawan ko dahil sa'yo.
Ano ba? Ayoko na. Maawa ka naman. Napaatras si Carla. Ayaw niya nang dagdagan pa ang pagkakasala sa kasintahan. Bakit? Hindi mo ba nagustuhan yung nangyari kagabi? <laughs> Mapanuksong ngisi ni Reden. Tinangka niyang halikan si Carla pero ito ay tumalikod. Niyapos ni Reden ang babae. Kinilabutan naman si Carla sa halik na ginagawa ni Reden. Malapit na siyang bumigay pero bigla niyang naisip si Jerome kaya tinabig niya ang lalaki. Kumalas siya sa yakap na to. Nagpambuno sila hanggang sa muntik na siyang madapa. Buti naitikod niya ang kamay sa kama. Ngunit mabilis siyang hinablot ni Reden at binalibag sa kama. Umiiyak na si Carla ng mga oras na yun. Talagang nakokonsensya siya dahil naiisip niya si Jerome. Hanggang sa unti-unting lumapit si Reden dito, marahang hinalikan ang kanyang mga labi. At tulad nga kagabi, ay nangyari ang bagay na iyon sa kanilang pagitan. Biglang napatayo si Reden nang makarinig ng busina ng tricycle na huminto sa tapat ng bahay. Inayos ang sarili. Ginawaran ng halik sa labi si Carla at patakbong lumabas sa kwarto ng babae. Naiwan si Carla na nakadapa pa. Umaagos ang luha ng babae. Paano na yung relasyon nila ni Jerome? Ang tanong sa kanyang isipan. Ilang ulit pa na naganap sa kanila ni Reden yon bago dumating ang kanyang nobyo. Agad niyang niyaya si Jerome na umuwi na sila ng Maynila pagdating na to. Nagtaka ang binata pero sinabi ni Carla na laging masama ang pakiramdam niya sa lugar. Inisip ni Jerome na hindi hiyang ang kasintahan sa klima ng probinsya kaya pumayag siya. Nakangisi pa si Reden habang kumakaway sa kanila habang papalayo ang kanilang sasakyan. Honey, may nakausap na akong wedding planner. Magaling daw yun, sabi ng friend ko. Sabi ni Jerome kay Carla. Hindi naintindihan ni Carla ang sinasabi ng kasintahan. Nakakaramdam kasi siya ng hilo. Are you alright, Carla? Tanong ni Jerome nang mapansing matamlay ang kasintahan. Masama yung pakiramdam ko, Jerome. Para ako nahihilo. You should take some rest. Buti pa umalis na muna ako. Napipressure yata kita. Uminom ka ng gamot, ha? Dinampot ng lalaki ang nagkalat na wedding brochure sa lamesa at hinayaang makapagpahinga ang nobya. Nakaalis na si Jerome nang mag-umpisang tumulo ang luha ni Carla. Alam niya ang dahilan ng kanyang pagkahilo. Mahigit isang buwan matapos siyang pakialaman na ni Reden. Na-delay siya. Kabado siyang bumili ng pregnancy test. Halos pagbagsakan ng langit at lupa si Carla nang lumitaw ang dalawang pulang guhit. Nagbunga ang ginawa sa kanya ni Reden. Buntis si Carla. Nabuntis siya ni Reden. Mahal na mahal niya si Jerome pero hindi niya alam kung paano niya sasabihin sa nobyo ang kanyang sitwasyon. Ang alam nga nito ay malinis siyang babae.
Muling napahagulgol si Carla. Naramdaman niya ang galit kay Reden, pero alam niyang may kasalanan pa rin siya dahil sa kanyang kahinaan. Kinuha ni Carla ang bagahe na inayos niya pa kahapon. Gusto muna niyang lumayo. Nakapagpaalam na siya sa inuupahang bahay. Hello, Jerome? Tinawagan niya ang nobyo. Oh honey, okay ka na ba? Napatawag ka? May emergency sa probinsya namin, Jerome. Uwi muna ako ha. Sige, bye. Binaba ni Carla ang cellphone. Hindi niya na hinintay na makasagot pa ang kasintahan. Hindi totoong umuwi si Carla sa kanilang probinsya. Sa kapatid niya nakatira sa bayan na malapit lang sa Maynila siya tumuloy. Tinanggap naman siya ng kanyang ate. Wala siyang pinagsasabihan ng problema. 2 linggo na siyang nagmumukmok at minsan ay umiiyak pa nga. Naisip na rin niyang ipalaglag ang bata sa kanyang sinapupunan. Hindi siya masyadong pinapansin ng mga kasama sa bahay. Ang alam ng mga ito, broken-hearted lamang siya. Kasama niya sa bahay ang ate niya at ang asawa na to, pati ang tatay ng kanyang bayaw. Parehong pumapasok sa trabaho ang mag-asawa na wala pang anak. Silang dalawa lang ng biyenan ng ate niya, na kung tawagin niya ay Manong, ang naiiwan tuwing umaga sa bahay. Alas 10 na siyang bumangon ng araw na yon. Muling naalala ang problema. Bumigat ang dibdib at nagsimula na namang umiyak. Hindi pa ba ubos yung luha mo, iha? Narinig niya sa labas ng kwarto. Boses ni Manong. Baka may maitutulong ako. Lumabas si Carla. Nakita niya si Manong. Nakaupo sa silyang kawayan. Umupo siya sa katapat na upuan ni Manong. Susubukan niyang humingi ng payo sa matanda at maihinga ang problema. Baka sakaling mabawasan ang hirap na nararamdaman. Napansin niya ang bote ng gin na iniinom ng matanda tuwing umaga. Kalahati pa yon. Dinampot niya at biglang tinungga. Gumuhit sa lalamunan ng init ng alak. Kailangan niya iyon sa gagawing pagtatapat. Tinignan lang siya ni Manong. Inisip na talagang mabigat ang problema ng babae. Manong, buntis po ako. Malungkot na pahayag ni Carla sa problema. Naku po! Hinablot ni Manong ang bote ng alak sa babae. Pero huli na yun. Halos ubos na ang laman nun. Masama sa'yo ito. Eh di ba may boyfriend ka naman? Makipagbalikan ka na lamang sa kanya. Sabihin mo yung totoo. Tinignan ni Carla ang matanda at inisip kung mapagkakatiwalaan niya ito sa kaseryosohan ng kanyang problema. Hindi po sa kanya to. Pagtatapat ni Carla. Ha? Eh naku, problema nga yan. Bulalas ni Manong, pero naisip na talaga namang mahilig pala itong babaeng to. Napatingin din siya kay Carla.
Umiiyak si Carla. Tinakip ang dalawang kamay sa mukha na to. Kitang-kita ni Manong ang kagandahan ni Carla. Ang sexy nito at napakakinis. Eh, sino ba'y tatay niyan? At ganyan ka makaiyak? Tinakbuhan ka ba? Magkakasunod na tanong ng matanda. Lalong lumakas ang iyak ni Carla nang mabanggit ng matanda kung sino yung ama ng dinadala. Bakit hindi ganito yung gawin mo? May naisip na paraan si Manong. Tutal, narito ka at wala yung boyfriend mo. Sabihin mo sa kanya na lasing ka. Tapos, may nangyari sa inyo ng kainuman mo na hindi mo kilala at nabuntis ka niya. Mahabang payo ni Manong. Paano po kung hindi niya ako tanggapin? Doon mo malalaman kung mahal ka ng boyfriend mo. Kapag tinanggap ka niya, eh mahal ka talaga niya. Kung hindi, ihanda mo na yung sarili mo na buhayin mag-isa yung magiging anak mo. Paliwanag ni Manong. Naisip ni Carla na maganda ang payo ni Manong. Hindi niya kailangan aminin na si Reden ang nakabuntis sa kanya. Salamat po, Manong. Gumaan ang loob ni Carla. Mayroon na siyang nahihingahan ng sama ng loob. Nakakuha pa siya ng ideya kung papaano lulutasin ang problema. Tumayo na siya para bumalik ng kwarto. Pero bigla siyang natumba dahil sumipa na yung alak na kanyang ininom. Buti ay naalalayan siya ni Manong. Hindi na siya tumutol na akayin ng matanda papasok ng kwarto. Inihiga siya ng matanda sa kama. Hilong-hilo si Carla dahil sa kanyang nainom. Bukod doon, wala pang laman ang kanyang sikmura. Hindi tuloy niya napapansin na tinititigan na siya ni Manong. Kung kanina, nagtitimpi si Manong, ngayon ay humahanap na lamang siya ng tiyempo. Hindi mawala sa isip niya na mahilig ang kapatid ng kanyang manugang. Hinintay niyang makaidlip ang dalaga, tsaka inumpisahan na lapitan si Carla. Nang walang reaksyon ng babae, bahagya niyang hinawakan ang mukha na to. Ngunit nagising si Carla sa ginawa niyang yun. Ngunit hindi nagpapigil si Manong. Mabilis niyang dinampi ang labi niya sa labi na to. Tinutulak siya ni Carla, pero malakas si Manong. Kaya naman, tagumpay niyang nahalikan ang labi na to. Dahil sa init na nararamdaman dala rin ng alak, hindi na nakapagpigil pa si Manong. Ginawa niya ang bagay na iyon dito. Nung una, talaga namang todo tanggi si Carla. Pero dahil na rin siguro sa nainom, wala na itong tutol. Kaya naman tagumpay na nagawa ni Manong ang kanyang binabalak. Nang matapos ay tumayo na si Manong. Pinagmasdan ang itsura ni Carla. Nagkatotoo ang kanyang payo, dangan nga lamang na hindi siya nakabuntis kay Carla. Nakaramdam siya ng konting pagsisisi sa kanyang ginawa. Lumabas si Manong at iniwan si Carla sa kwarto.
Hello? Bati ni Jerome sa telepono. Jerome? Mahinang reply ng nasa kabilang linya. My God, Carla! Ba't ngayon ka lang tumawag sa akin? Saan ka ba nagpunta? Nag-aalalang tanong ni Jerome nang marinig ang boses ni Carla. Kinuwento ni Carla ang nangyari. Ayon sa payo ni Manong, nalasing at nabuntis siya ng kainuman na hindi nakilala para pagtakpan ang ginawa sa kanya ni Riden. Ilang minuto munang tumahimik si Jerome bago muling nagsalita. Umuwi ka na, Carla. Dito natin pag-usapan, okay? Malungkot na pahayag ni Jerome. Tinitimbang ang sitwasyon pero masaya dahil ligtas ang babaeng minamahal. Papakasalan pa rin kita, Carla. Ano? Alam mo ba yung sinasabi mo? Maang na tanong ni Carla kay Jerome, pero napuno ng ligaya ang puso dahil totoong mahal siya ng kasintahan. Hindi ko kaya nang wala ka sa piling ko. Nung hindi ka magpakita ay para ako mababaliw sa pag-aalala. Aakuin ko yung bata, Carla. Madamdaming sabi ni Jerome. Paano yung mga magulang mo? Paano sila? Ako naman na makikisama sa'yo. Mahal na mahal kita, Carla. Kaya kung mahal mo rin ako, papakasal ka sa akin. Nagpakasal ang dalawa sa West. Inilihim nila yon sa mga magulang ni Jerome. Naghanap ng tirahan sa Maynila si Jerome para sa kanilang dalawa ng nobya. Unang gabi nila bilang mag-asawa. Paglabas ni Carla sa banyo, nakatapi lamang siya ng tuwalya. Nanonood naman si Jerome ng TV habang umiinom ng alak. Kabadong-kabado ang lalaki. Yun ang una niyang magiging karanasan. Amoy niya ang bango ni Carla pagdaan sa kanyang likuran. Halika na, tulog na tayo. Aya ni Carla sa asawa, pero imposibleng tulog lang ang mangyayari. Nakalive si Jerome ng ilang araw para sa kasal at kanilang honeymoon. Tumayo na si Jerome at biglang kinarga ang asawa. Hinahalikan sa labi habang ipinapasok ng kanilang kwarto. Inilapat ni Jerome ang asawa sa kama. Tumabi siya rito at hinalikan ang labi ni Carla at kung saan-saan pa dumampi ang kanyang labi. At maya-maya, pumwesto na nga si Jerome at ginawa ang bagay na kinakailangan nilang dalawa. Ilang sandali pa, mabilis na nakarating si Jerome sa dulo. Medyo nadismaya nga si Carla dahil hindi pa niya nararating ang dulo. Pero bumawi naman si Jerome sa mga sumunod nilang ginawa. Halos sagarin nila ang bakasyon ng lalaki. Ilang araw silang nagkulong lang sa kwarto. Matapos ay tila bumalik na sa normal ang lahat. Nalaman din ng mga magulang ni Jerome ang pagpapakasal nila. Galit na galit ang mga ito, lalo na ang ina ni Jerome nang pumunta ang mga ito sa kanilang bahay. Tahimik lamang na nakamasid si Reden, pero panay ang sulyap kay Carla. Natatakot naman si Carla na may mahalata ang biyanan, lalo't sinabi na ni Jerome na siya ay buntis. Naging maayos naman ang lahat, natanggap na rin ng ina ni Jerome ang pangyayari.
Hanggang dumating ang kanyang kapanganakan, nag-aalala pa si Jerome dahil sa akala niya kulang sa buwan ang anak ni Carla. Cesarean ang panganganak ni Carla kaya kinulang ang kanilang ipon. Napilitan si Jerome na lumapit sa mga magulang. Nagising si Carla at nalamang nasa hospital siya. Hinanap ng mata yung asawa subalit ibang lalaki ang kanyang nakita. Ang kahuli-hulihang lalaki na gusto niyang makita nakatitig sa kanya. Akin ba yung anak mo? Anak natin? Tanong ni Reden. Saya ang mababakas sa mukha na to. Tila isang lalaki na magiging ama sa unang pagkakataon. Hindi na sumagot si Carla dahil hindi naman niya iyon kayang ikaila. Masayang lumapit sa kanya si Reden. Nagulat pa si Carla nang bigla siya nitong halikan sa labi. Huli na para siya ay umilag. Swerte ko naman, nakabuo pa ako. Tuwang-tuwa ito sa nalaman. Niyapos pa niya si Carla sa tuwa. Hindi inisip na asawa ito ni Jerome. Buti at hindi iyon nakita ni Jerome at ang ina nito na galing sa pagbabayad sa cashier ng hospital. Pagkalabas ng hospital, ilang araw din doon ang magulang ni Jerome. Si Nanay Lisa ang nag-aalaga kay Carla habang wala pa ang kinuha nilang katulong. Sumasalisi naman si Reden ng halik at yakap kapag hindi nakatingin ng asawa. Hindi makatanggi si Carla dahil sa kanyang kalagayan. Nang dumating ang katulong, ay umuwi na ng probinsya ang kanyang mga biyanan. Pinagpasalamat iyon ni Carla. Dok, pwede na po ba? Tanong ni Carla sa kanyang OB-GYN. Mahigit 3 buwan na kasi ang nakalipas mula nang siya ay manganak. Nasasabik na siya sa kanyang asawa. Ilang araw na rin nagpaparamdam si Jerome pero hindi siya sigurado kung talagang pwede na eh. Opo misis, basta ingat lang ng konti ha. Alam agad ng doktor ang ibig sabihin ni Carla. Masayang umuwi si Carla. Pinagpahinga ang katulong, maagang pinatulog ang anak, nagluto ng masarap na putahe. Gusto niyang sorpresahin si Jerome. Naligo siya bago dumating ang asawa. Nilinis ng maigi ang katawan. Hindi pa siya tapos magbihis nang makarinig ng katok sa pintuan. Mabilis siyang lumabas ng kwarto at malugod na sinalubong si Jerome. Subalit hindi si Jerome yun, kundi si Reden.